Sinabi ko kay Hergie, natae ako. Tatae ako, sabi ko. Hindi ko alam saan niya ako dadalhin para tumae. <laughs> Parang wala naman ako nakikita banyo dito sa pupuntahan namin. Ano kaya ang banyo nito ni Hergie? Akala ko pupunta kami ng banyo. Kasamahan niya daw ako. Pero wala namang banyo dito sa pupuntahan namin. <laughs> Ano na ako nito? Paktay na. Saan kaya tayo dadalhin ni Hergie? Sabi, akala ko hinahanapan mo ako ng banyo. <laughs> Parang wala namang banyo dito.
Banyo sa dagat.
Walang banyo sa dagat. Ano po? Lalabas ba dyan, bebe?
Hmm?
Lalabas kaya to?
Labas yan. Eh. Dito kasi, hindi kailangan ng banyo. Ayun, tignan mo, kalat-kalat yung echas dito.
No.
Finally, naka-echas siya sa dagat.
Finally, it's my first time pong umetsa sa buhangin.
Ayos naman.
Para kung ano pusa.
Success naman. Success naman.
Yes.
Maluwag. Kasi pag pinipigilan mo echas mo, masisira lang yung tiyan mo. Alright, approve ka na kung ganun.
Success!
May ano ka pa, may wet wipes ka pa.
Siyempre.